Pupugayo Festival twenty twenty-five, Angat ang Imus!
Okay, sige ho.
Okay, go Jollibee!
Yun. Tinamaan ho. <laughs>
Dun sa number. Pa-assist naman po para dun sa tamang pag...
Laki ng ano ba ano? Layangan. Ayos yan, pis ha. O, picture. One, two. Yun. Justin, oh, napasali na sa Kite Fest. Tiga. Okay, nire-ready na po itong tatlo.
Okay na ba yung tatlo?
Teka lang, uh, wait po. Tatanong ko lang. Okay na ba kayo? Peace? Ready na, okay. Siguro ready na po.
Ano, ano number niyan? Ano number ng tatlo?
Um, twenty, ano pong number yan? nineteen? nineteen, twenty, ikaw, peace. twenty-four. Yon. nineteen, twenty, twenty-four.
Okay, so ito po, nineteen, twenty, and twenty-four in the count of three. one, two, three, go! Magandang laban itong tatlong to, ha? Okay, yung isa medyo umaalon, pero eto, bumabawi sa paglipad.
Hmm.
Ah, close fight, close
Sige, peace.
Okay, susunod!
Sige, peace, hagis.
twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Pwesto.
O, sige. Sige, hagis mo. Sige. Sige, peace. Ah, puta.
Okay, isang competitor natin, yung twenty-six, ha? Malaki ang laban. No?
Okay. Smallest.
Para iwas buhol, iwas buhol.
Yum. Hmm. O, ready na ho.
Okay, twenty-five to thirty. In the count of three. one, two, three, lipad!
Go.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayun, nakita ko na yung dalawang maliit. Mas maliit pa sila sa ginawa kanina nung nasa ano, workshop. Oh, tingnan natin kung lilipad talaga sila. Ha? Hangin, hangin. Dapat talaga hangin eh.
Batak, batak di! Ano, ang liit. Ang liit ng saranggola ni ate. <laughs> Ano pa pangalan niya, ma'am?
Jane po.
Jane. Ayan. O, picture po kayo. One, two. Okay.
Okay, once again, good luck dito sa ating susunod na grupo.
Ito, Team Aja.
Ayan, twenty-one, twenty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six. Next group, in the count of three, please be ready. One, two, three, lipad! May Jollibee na naman ako Dalawang uh, flag inspired, and of course, itong ating uh, Team Aja inspired kite. Apat.
Oh, tingnan nga, pa, pakita nga yung saranggola. Nipis niya, ano, Nelson? Yan. Oo. Ayos. <laughs> Okay, ready na. Oh, ready na ho.
Three, lipad! One, three, lipad!
Yan, Peace Joshua.
Good luck sa grupo na ito. Ayan, lahat umaangat, sabay-sabay. Once again, a minute or two, isang minuto or dalawa.
Oh, Peace. Marcus.
Nila na maging steady dyan sa taas.
Oh, sige, sige. Oh, si Peace Sam. Ang yan, ang yan, ko lang nakita to eh, Peace. Ayos. Siyempre, tropa.
Atak na, atak na!
Tatak na hatak na to. <laughs> Oh, picture. One, two. Yun. Mga tropa. Hmm.
Okay, ayan. Ready na.
Ah, ready na ho dito. Ready na ba kayo, Peace?
Kite number fifty-four, fifty-nine.
Ready na ho.
R J, R J.
Ready na ho, ready.
Okay, muli po tayo ay nasa traditional kite category. Mamaya, susunod ang ating uh, three D kite category.
Picture, one, two.
Once again, our winner, first place, pag-uwi po ng twelve thousand pesos. Second place, eight thousand pesos. Third place, five thousand pesos.
Si Joris o piloto.
At pito na consolation
Oo.
Oh, picture ho. One, two.
prizes bawat kategorya, two thousand pesos.
Yun, oh. Nanay ko. <laughs> Ah, good luck ho. Yan.
Kanina litya, pasok ba kayo?
Ah, oh, tamang diskarte.
Ah, ang ganda ng lipad. Lahat lumipad.
Ayun.
Oo. Ang ganda ho.
O, gusto mo, R J, sabay-sabay na lahat.
Pwede, pwede ho. Kamukha namang matitino lahat ng saranggola eh.
Okay, so muli, tandaan ha, kailangan mga dalawang minuto,
Tingin mo.
Oo, pwede ma matitino ang mga saranggola.
at least two minutes. Eh, steady sa'yo ha, nag-iisa ka na lang, wala kang kalaban.
Oo.
O wala ka ng grupo. Oh. In the count of three, one,
Meow. Kunin mo, sige pa.
ah, sige ba?
Ito, piso, binisita ko, oh. Kite festival. Yan. One, three. Yan. Ha? Number two. Ayan. May baliktad ang ano mo. Hawak mo. Hindi ganyan ang lipad.
In the count Three, one,
At, teka lang, teka, teka, teka lang, teka, teka.
two.
Okay na? Okay, ready.
Count of three, one, two, three, lipad! Okay, maagang nakaangat yung dalawa. Okay, sa pangatlo nating kasali. Sige po. Ah, subukan po nating paliparin yan, ha? Still have time.
Natapakan mo yung buntot. Sige.
Yung red flag lang naman po ang mag, uh, signal na tapos na tayo magpalipad. Ayan, sige, tamang diskarte para umangat ang inyong pupugayo. Okay, sa kasalukuyan, lahat po ng tatlo ay nasa area na.
Ito na, please. Ano, kumusta? Airplano. Philippine Airlines. Oh, Philippines Airlines. Oh. Okay. Oh, picture please. Dito ka, dito, dito, picture mo na. Dito, dito, bilis. Oh, picture, picture. Oh. One, two. Okay. Aeroplano mga pis, oh.
Ang ihip ng hangin.
Lumilipad na aer- aeroplano.
Slowly but surely, para dito sa ating uh, ikalawang grupo. Muli po, kalahok bilang lima, walo, siyam, at sampu. Our three D kite category competition.
Okay, katropa, oh. Ayan na, oh. Picture. One, two. Ayos.
Okay, so eto na po ha, para sa grupong ito, good luck sa inyo.
Kopya.
In the count of three, one, two, three, lipad!
Ready na. Uy, sige, sige. Ayos.
Okay, maagang umangat yung dalawa, ano? Pero eto nga pangatlong kasali natin eh, unti-unting humahabol.